Mga ordinaryong tao sa araw, nagiging Tina Turner, Janet Jackson at maging Sharon Cuneta sa gabi. Ito raw ay paraan ng pagpapahayag ng sarili at pagbibigay aliw na rin sa mga nanonood sa kanila.
Bisitahin natin ang mundo ng mga drag queens at makibahagi sa kanilang gabi ng masayang pagkukunwari.
Now, all you fellas out there, let me tell you something.
Pasado alauna na ng madaling araw iyon, patapos na ang gimmick ng maraming tao. Pero sa loob ng Mardi Gras Bar sa Timog Avenue, nag-uumpisa pa lang ang buhay. Tugmang-tugma ang kumpas ng mga kamay, tiyempong-tiyempo ang kembot, akala mo babae pero hindi pala. Sa tuwing papasok ka sa madilim na sulok ng Mardi Gras, animo'y pumapasok ka sa ibang mundo. Sa mundo ng mga tinatawag na drag queens, mundo ng mga lalaking bihis babae, mundong makulay, makinang, maingay at masaya.
It was always something to see, something to just make you escape into fantasy and be anyone you want to be.
Tiyak na mabibigla ka sa iyong makikita. Magpipiesta ang iyong mga mata sa mga impersonators na praktisado at bigay na bigay ang galaw. Kung todo makeup at costume para mas kamukha ng mga iniidolo nila. May laban ba si Tina Turner at Sharon Cuneta sa mga tinatawag na Mardi Girls?
We're us, we'll do what we want to do, and if it's all for the fun of it, then, it doesn't really matter. I mean,
30 minuto lang ang buong palabas, pero sa maikling oras na iyon, ang dami kong nakilala. Hindi ko alam kung sino siya noong gabing iyon, pero ang dinig ko, iba-iba daw ang personalidad ng taong ito. Liza ang kanyang screen name, pero ang bulong sa akin, Romy daw ang kanyang tunay na pangalan. Nagulat ako nang bisitahin ko si Romy isang umaga. Ibang-iba ang kanyang itsura. Wala kang mababakas ni anino ng babaeng nagsasayaw sa entablado noong isang gabi lang. Hindi ako makapaniwala kaya ipinakita niya sa akin ang kanyang kabilang mukha. Pumasok siya sa loob ng isang kwarto at pagkatapos ng 2 oras, aba eh, si Marilyn Monroe na ang sumalubong sa akin.
Oh, it's not me. Kasi it's only my business. Extremes ako eh. Sa private, hindi ako showy. Pero on stage, <clears throat> tabi kayo lahat dyan. Ganon.
Dekada 70 pa nang magsimula si Romy sa ganitong trabaho. Katunayan, isa siya sa mga nagpasimula ng drag shows dito sa Pilipinas. Coco Banana Days kung tawagin niya. Kwento nga sa akin ni Romy, noon daw hindi pa ganap na tanggap ng mga tao ang drag shows. Kaya pagkatapos ng bawat palabas, bihis lalaki sila agad.
Pilit siyang binawalan ng kanyang pamilya sa ganitong trabaho, pero nagpumilit si Romy dahil alam niyang magiging masaya siya dito.
I have to maintain what I feel, yung hindi ko pwedeng itago, di ba? Yung it's me, yung eto, you have to accept. If you will not accept, wala akong magagawa.
Sa loob ng mahigit 20 taon, veterano na si Romy sa pagpapalit ng mukha. Sa isang iglap, maaari siyang maging Julie Andrews, isang ballet dancer, Haponesa, Liza Minnelli, at syempre, Marilyn Monroe.
Pag mag-show ka na, you have to think na ikaw yon. Kasi kung hindi mo iisipin na ikaw yon, maapektuhan lahat yung actions mo, hindi siya magtutugma. I mean, hindi, yung gracefulness, yung charm, tsaka yung galing mo, hindi lalabas.
Aniya, mahirap na masaya ang buhay drag queen. Gusto na rin niyang magretiro at mabuhay ng mas tahimik. Mas totoo sa kanyang sarili. Pero sa ngayon,
But I have no choice. Dito ako nag-excel and at the same time, dito kumikita.
kaya tuloy siya sa pagkayod. Araw ang binibilang sa pagpapractice ng mga kanta't sayaw. Dapat tugma ang bukas ng bibig sa musika, pati hampas ng kamay at maging kunot ng noo tinitignan. Paulit-ulit hanggang ma-perfect. Sa araw naman ng show, 2 hanggang 3 oras ang tinatagal sa make-up pa lamang, ha? Dapat lahat kasi ng kurbada ng mukha makopya. Alas 12 na ng hating gabi sila darating sa lugar ng show. Costume change na ang drama ng lahat. Siyempre, magdadasal muna bago sumabak sa trabaho. At pagpatak ng alauna, lalabas na muli sila, ang mga reyna ng dilim.
Ano ang nasa likod ng kanilang kasiyahan? Abangan sa pagbabalik ng Brigada Siete. Ang sabi ng iba, ang pinakamalungkot daw na mga tao ay yung mga nagpapatawa. Ano ang damdamin at pangarap ng mga tinatawag na reynang may bigote kapag patay na ang ilaw at naibaba na ang telon?
Okay, sino ka sa likod ng stage, yung ganyan?
Simple ano, parang kayo din, ganun din. Natutulog sa bahay, pag pinapagalitan ng nanay at tatay, ganun, tumutulog, naghuhugas ng plato, ganun. Oo, normal na tao, ganun.
Normal na tao. Panganay na lalaki si Mario, hindi inakala ng kanyang mga magulang na magkakaganito ang kanilang anak. Pero natanggap naman nila ito kaagad eh. Hindi nahirapan si Mario na ilabas ang kanyang tunay na sarili.
Eh, pinagmamalaki namin, siyempre. Eh kasi naabot niya yung ganun eh. Yung nakukuha siya sa TV, ganun, nag-asali siya.
High school si Mario nang mamulat siya sa mundo ng impersonation.
Comebacking yung idol ko. Alam mo yung kasi ng idol ko, di ba si Tina Turner. Yung lumabas yung What's Love.
Oo.
Nakita ko siya sa MTV, sa video. Tapos naaliw ako sa kanya kasi yung buhok na gulo-gulo.
Pagkaaliw na nauwi sa hanap buhay at kinabukasan.
Before, hindi ko kinukuha sa work. Gusto ko na maaliw-aliw. Sumasali ako sa mga contest para magkaroon ako ng pera.
Oo.
Ganun, pag wala akong pera. Pero ngayon, naaaliw na ako kasi wala, parang kinukonsider ko as a work kasi nakakapagbigay din ako aliw sa tao.
Mula noon, naging obsession na kay Mario ang gayahin si Tina Turner. Hindi lang sa muka at pananamit, kundi pati sa bawat galaw ng labi at mata. Best friend na nga niya ang salamin dahil sa araw-araw na pagkopya kay Tina. Walang tigil ang pagmememorya niya ng mga kilos nito, mula ulo hanggang paa, mula sa pagkanta at pagsayaw, hanggang sa pagpapakyut, pagbuka ng bibig, at pagkurap ng mata. Lahat gayang-gaya.
Wala, pag ano, pag na-perfect mo yung kanta, pag nasasabayan mo, tapos naaliw sila, yung mga tao nanonood sa'yo, sabi, ay, ang galing mo naman, gayang-gaya mo, sabay-sabay yun, nakakaaliw na yung gano'n sa akin.
Oo. Pero hindi daw ito ang tunay na pangarap ni Mario. Singer daw kasi siya dati at kung siya lang ang papipiliin, hangad niya sana na makilala siya hindi sa simpleng paggaya-gaya lamang, kundi sa sarili niyang talento.
Minsan kasi nagkasawa din ako, ano ba yan? Puro ganyan na lang.
Oo.
Pati hindi ko, may iba pa akong talent na pwede ko pakita, ba't gano'n? Puro gano'n na lang, gano'n.
Gaya-gaya. Namangha ang lahat nang lumapit siya sa entablado. Sa ayos ng kanyang buhok, tindig at kimingiti, mapagkakamalan mo talagang si Sharon Cuneta ang nasa iyong harapan. Pero kung akala niyo nagtatapos sa entablado ang kanyang paggaya sa megastar, nagkakamali kayo.
Marvin Martinez ang kanyang tunay na pangalan, tubong Tondo, masayahin at palakaibigan. Hanggang sa bahay, pinaninindigan niya ang kanyang pagka-Sharon sa ayos at maging sa galaw.
Minsan pa nga sa Pampanga, dulo na ng Pampanga, kilala pa rin ako. Sabihin pa, uy, si Sharon, gaganon. Oo, yun.
Okay lang sa'yo yun?
Okay lang, nang flattered pa nga ako, syempre.
Bata pa lang si Marvin, mahilig na talaga itong kumanta at manggaya sa kanyang idolo. Pero hindi inisip ng kanyang pamilya na hahantong sa ganito.
Talagang lalaki. Nakikipag-away pa nga yan pag sinasabing malaki pisngi, nakikipagsuntukan.
Oo, tapos po?
Eh, nung ito na lang nakita ko, bigla na lang naging baklay.
Pakalalaki ka, huwag kang maging kang ganyan dahil wala kang kahihinatnan. Pero hindi nila, syempre, hindi nila alam yung nararamdaman ko, di ba? Nasa loob ko.
Nang matutunang tanggapin ng pamilya ang kanyang kalagayan, nagtuloy-tuloy na si Marvin sa kanyang career. Sumali sa mga pakontes sa telebisyon at nanalo pa ng third place, ha? Mula noon, naging hanap buhay na para sa kanya si Sharon Cuneta. Si Marvin ang pinakabata sa grupo ng mga Mardi Girls. 20 taong gulang lamang siya at high school lamang ang tinapos. Pakiramdam niya, ito na ang kanyang kapalaran at tanging kinabukasan.
At ako, high school graduate, kaya syempre, hindi mo naman maaasahan yung magtatrabaho ka na talagang trabaho, di ba? Eh dito naman, kumikita rin naman ako maski paano.
Anong dream mo? Pinaka-dream mo? Pangarap?
Well, siguro, ang pangarap ko ay, kumbaga, sa pagiging impersonate ko kay Sharon Cuneta, sana, kumbaga, parang, syempre, ginagaya ko si Sharon, gusto ko rin makamit yung ningning niya.
Malakas ang halakhak sa tuwing papasok sila. Nakabibingi ang mga sigaw at hiyaw. Sa maikling panahon na nakilala ko sila, naintindihan ko kung bakit nila ito ginagawa. Dito sila masaya, marahil hindi lang dahil sa kanilang kinikita, ngunit para sa mga sandaling tinatanggap sila ng madla. Sa atin siguro kahiyahiya ang malagay sa ganitong sitwasyon, pero sa kanila, ang bawat halakhak ay isang karangalan.
Maybe one thing I'd like to see is to have it more professionalized. Rather than a sideshow, these are people who have talent and take so much to be somebody they're not.
It's one life, and there's no return and no One life.
Ang the best is, panoorin na lang kami. Pila na lang tapos palakpak. Kumbaga yun na lang kaaliwan namin sa amin eh. Yun ang kasiyahan namin, yung palakpak nila.
They're happy this way. So I hope they understand.
At kung muli akong bibisita sa kanila, marahil higit sa tawa, palakpak at paghanga ang isusukli ko sa mga reynang ito. Para po sa Brigada 7, ako si Kara David reporting.
Wala nang sasarap pa para sa isang nagpapatawa kundi ang makarinig ng malutong na halakhak ng kanyang mga tagapanood. Pero pagtapos na ang palabas, tulad natin ay respeto.